Finally, nasa atin na ang matagal na nating hinahanap, ang kalapateng Agila mga dre. Kung saan-saan natin ito hinanap eh. Kung saan-saan pa tayo dumayo na tiyangge. Nakarating tayo ng Baliwag,
Bala-baga no.
Ano? Kalumpit,
Mga off-color mga dre oh. Maganda. May mga lovebirds din oh.
dumayo pa tayo ng Bocaue.
Lalaki kaya ito.
At tatlong beses na tayo nakapagbalik-balik sa Angeles City Pet Tiangge.
Ah, kalapati. Ito ah. Mo boss?
one twenty.
one twenty lang no.
Yung isang daan, boss.
Hmm. Ah, kaya din ano.
Pero eto, hawak na natin ang matagal na nating hinahanap. Pinost ko rin sa TikTok at sa YouTube ang aking paghahanap para may makatulong. At finally, eto na. Ang malupit niyan mga dre, nung pinuntahan ko kung nasan yung kalapati na to, eh muntik pa lumubog yung aking motorsiklo.
Yung bumelo dito. Belo. Putang ina, lalim. Putang ina, lalim. Ayun na, ayan na. Putang ina. Ayun na, pinasok na, tol.
At nung nakuha ko na siya, pauwi na ako, may nasira naman sa motor ko. Ang throttle cable na aftermarket. At sa online lang yung mabibili. Kaya naman, bago ako nakauwi at dala-dala ang kalapati na to, eh nagkaroon pa ng aberya, ginawa pa ng matagal. Pero eto na ngayon, ang kalapateng Agila mga dre, na matagal na nating hinahanap. Lumusong tayo ng baha para lang makuha or mapuntahan yung agilang kalapate or kalapateng Agila. Kaya eto, eto si M C S Loft, sa kanya magagaling.
Ah, ayun, kuhanin lang natin yung ibon ah, para mapakita natin kay sir.
Ha? Ah, uh, alright, sige.
Ah, okay.
Ang cute nung isa, parang liit.
Ito, tinatago natin na ano, na pangmalakas ang breeder natin. <laughs>
Ayan. Oo.
Ito na. Ayan. Yun oh. Agilang agila. Angas oh.
Kagandahan sa kanya, may paloma siya. Yung paloma, yung crested yung ulo niya.
Ito to. Oo nga no. Baka kaiba to ah. Ang lambot ng balahibo niya oh.
Bali ito is may lahi na to na fancy.
May halayin na siyang fancy ah.
Mm. Pero, kumbaga, hindi siya pang karera.
Oo. Paano palamuti siya?
Pa, palamuti lang sa ilog.
Oo.
Pero kung ikaw, alaga mo lang din.
Mm. Oo. Ay, alaalaga lang din.
Ah, uh, ayun.
Eh di naka ano na to, naka may balay.
Banded siya.
Ah, wala siyang balahibo no.
Wala siyang balahibo sa paa.
Ang alam ko kasing crested mga mga oriental frail ganyan.
May balahibo. Depende sa ano, depende sa lahi ng ibon.
Oo.
Meron kasing fancy na may uh, cowboy kung tawagin, yung may balahibo sa paa.
Oo. Mm. Yung angas oh.
Kumbaga siya ano.
Alright. Eto na.
Ayan siya.
Yun oh.
Yan, masawid yan sa hinahanap mo.
Oo. Kuwang-kuwa nga eh no. May ano pa, may crest pa.
Oo, oh,
Pa Philippine Eagle eh no. Yan.
Mahilig lang din siya mag-i-scroll sa TikTok.
Oo.
Nag-upload-upload lang din kasi ako ng pineflex ko lang mga ibon-ibon.
Mm. Oo.
Hindi naman ako totally
Parang ano lang din, ah, kaligayahan mo lang din, no?
mm,
Eto na mga dre. Ang kalapateng agila. Tingnan niyo naman yung ulo, oh. Meron pa siyang crest. Ang angas. Tingnan niyo yung pakpak. Kulay puti. Medyo na-damage nga lang siya sa biyahe. Ayan. Medyo na-stress lang siya sa biyahe. Ayan, oh. Pero eto na yung matagal na nating hinahanap, mga dre. At ang ipapangalan ko sa kanya ay Agilus. Ayan si Agilus. Isang lalaking malaagilang tindig na kalapate, mga tol. Iyon, oh. Ang lakas niya, Agilus talaga. Ang lupit, oh. Ang lupit, mga tol. Agilus, tingin ko muna sa camera. So yung may-ari ng kalapate na to is pinuntahan ko pa talaga siya. Niloft visit ko siya. At siya ay si M C F Loft, mga dre. At nakita ko yung loft niya, malinis. Lahat ng kalapate niya ay malinis, nakakondisyon. Kaya naman ididirekta na natin to sa ating loft. Rekta na sa loft natin to, mga dre. Ayun, oh. Diyan na siya sa bago niyang tirahan. Ayan. Kumain ka dyan. Bagong salta.
Nga pala guys, sumali na ako ng club, ayan oh. B B C sinalihan natin mga tol, ayan oh. Ayan. So kumuha na rin ako dito ng singsing ng B B C, dalawa muna. Kasi yung isa nawawala. Ayan. B B C mga tol, pinakamalupit sa Pilipinas. Ayan oh, Summer twenty twenty-six B B C. Ayan. So isasali ko si Buhawi doon bilang old category dahil uh, naka-comring siya. Tapos yung magiging anak ni Ulap at Makiling, yun yung ilalagay ko to. Ito ko ilalagay ito. Ayan. Dalawa. Tapos ito may personalized nga pala ako guys. Personalized ring. So tara, papakita ko sa inyo si ano, si Makiling at si Ulap. Let's go. Ito si Kakashi at Perlas. Ayaw nilang limliman. Huy, limliman yan. Limliman yan. Tapos ito si Hayabusa at Hanabi. Sila mga comring lang lalagay ko dyan. Tapos ito naman, si Ulap at Makiling. Ito si Makiling, ito si Ulap. Ayan. Pero ito, nga pala, ni, ano, nilagay ko dito si, ano, si Agilus kasi pinaparisan niya to. Si Nancha. So, Nancha yung pinangalan ko dito, pero ngayon, dahil pinaparisan na siya, uh, Alwina na lang. Alwina. Nung unang araw na nilagay ko to, talagang nagpatunga na sila. Grabe, ganun sila kalupit. Ang lupit ni Agilus. So ito gagawin kong Alwina na lang. Yan, si Alwina. Uy, ayaw nilang ano, ayaw nilang limliman. Fertile na kaya to? Tingnan nga natin. Fertile yung itlog guys, tinignan ko. Limliman niya yan. Uy, wag kang tamad. Kakashi. Tawag ko niyang Kakashi kasi magkaiba yung mata niyan eh. Ayun o. Magkaiba yung mata. Bullseye. Tapos dito ano, ah, orange. Andito yung mga ano ko, gamit. Nabasa. Ay, nakabukas pala to. Iwan ko nabukas. May tumutulo yata dito. Ba't basa? Ito yung molasses. Ayan. Yun, maraming maraming salamat sa panonood mga dre at sa pagsubaybay dun sa series ng paghahanap ko kay Agilus. At ang lupit ni Agilus, di ba, naparisan niya kagad si Nonchalant. Pero yun, pinalitan ko na ng pangalan si Nonchalant. Siya na si Alwina ngayon. So hanggang sa mga susunod na Kalapate Vlogs mga dre. Hanggang sa uli. Happy flying, happy breeding, happy keeping.